Tunay na mahalaga na makilala natin ang tama ang Diyos, at matanggap siya.
우리들이 하나님을 바르게 알고 바르게 영접한다는 것 참 귀한 일입니다. 참으로 소중한 일인데도 사람들은 가치 없이 함부로 대하는 경우가 있죠.
Kahit na ito ay tunay na mahalaga, tinatrato ito minsan ng mga tao na tila wala itong halaga.
히브리 구 장 열어보도록 합시다.
Buksan natin ang Hebrews chapter nine.
히브리서 구 장 이십칠 절.
Hebrews chapter nine verse twenty-seven.
한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리요.
At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami.
이와 같이 그리스도도 많은 사람의 죄를 담당하시려고 단번에 드리신 바 되셨고, 이천 년 전 나사렛에 이스라엘 땅에 오셨을 때에는 속죄의 희생제물이 되기 위해서 십자가의 그 질고를 짊어지셨습니다.
Nang dumating siya sa Nazaret sa lupain ng Israel dalawang libong taong nakalilipas, tiniis niya ang pagdurusa sa krus para maging sakripisyo para sa pagtubos.
그것을 성경은 표현하기를 많은 사람의 죄를 담당하시기 위해서 자신의 몸을 희생의 제물로 드리셨다라고 이렇게 표현했고요.
Ang Biblia ay nagpapatotoo na hinandog niya ang sarili bilang isang sakripisyo para mag-alis ng kasalanan ng marami.
그 다음을 보시면 구원에 이르게 하기 위하여 죄와 상관없이 자기를 바라는 자들에게 몇 번째요?
Nasusulat din na, ay magpapakita, ilang beses siyang magpapakita, sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa kanya.
두 번째 나타나시리라고 성경은 예언하고 있습니다.
Pinopropesiya ito ng Biblia. Kung gayon, hindi ba ang ekspresyong ikalawang pagkakataon ay nangangahulugan sa huli na muli siyang darating sa laman?
그럼 두 번째라고 하는 이 표현은 결국 또 한 번 더 육체를 입고 오시겠다는 뜻 아니겠습니까?
Ang ilang tao ay nagtatanong, hindi ba't kaya niyang dumating sa ikalawang pagkakataon sa Espiritu?
어떤 분들은 영으로도 두 번째 오실 수 있지 않느냐고 하는데 영으로는 항상 우리와 같이 계신다고 했습니다.
Pero nasusulat na siya ay laging kasama natin sa Espiritu. Dahil lagi natin siyang kasama, hindi na kailangan ng mga ekspresyong tulad ng unang pagkakataon o ikalawang pagkakataon.
항상 같이 계시는데 뭘 첫 번째, 두 번째 그런 용어 자체가 필요치가 않지요.
Kung gayon, pag dumating siya sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, dapat ba tayong pumanig sa mga tao, gaya ng mga kumalaban at lumapastangan sa kanya noong kanyang unang pagdating sa pagsasabing, paanong ikaw, na isang tao, ay nag-aangking Diyos?
그렇다면 두 번째 이 땅에 오실 때 과거처럼 사람이 되어서 어떻게 하나님이라 할 수 있습니까 하고 훼방하고 비방하는 적대적인 입장에 있는 자들의 편에 서야 되겠습니까? 힘써 하나님을 알고 영접해야 안 되겠습니까?
Hindi ba dapat tayong magsikap para makilala at matanggap ang Diyos?
그런 우리가 되어야 되겠습니다.
Iyon ang dapat nating pagsikapan na gawin.
자, 육체를 입고 이 땅에 오셨다 할지라도 하나님의 신분을 감출 수 없는 부분이 있습니다.
Kahit nang dumating siya sa lupang ito sa laman, may mga aspeto ng kanyang banal na pagkakakilanlan na hindi maitatago.
어떤 부분을 감출 수 없다고 했죠?
Anong aspeto ng Diyos ang hindi maitatago? Ito ay buhay na walang hanggan, na tanging Diyos ang nagtataglay, hindi ba?
하나님에게만 있는 영원한 생명. 그렇죠?
Ito ay hindi isang bagay na maaaring taglayin ng kahit sino lang.
그건 뭐 아무나 가질 수가 없는 것입니다.
Ito ang dahilan kung bakit ang Biblia at ang mga propeta ay nag-iwan na ng mga record sa mga propesiya tungkol sa lahat ng gawa na isasagawa ng Diyos habang nakadamit ng laman.
그래서 이미 성경과 선지자들이 하나님께서 육체의 옷을 입고 걸어가신 그 일들을 예언 속에 기록에 남겨놓으셨습니다.
Para alisin ang mga kasalanan ng sangkatauhan, pinasan niya ang kasalanan ng marami at napatay siya dalawang libong taong nakalilipas.
우리 인류의 죄를 담당하기 위해서 많은 사람의 죄를 짊어지시고 이천 년 전에는 운명하셨고 우리를 그 죄 가운데서 속량하시고 영원한 천국 구원에 이르게 하기 위해서 두 번째 다시 오시겠다고 했습니다.
Nangako siya na darating sa ikalawang pagkakataon para tubusin tayo mula sa mga kasalanan at dalhin tayo sa walang hanggang kaligtasan ng kaharian ng langit. Hindi ba dapat tayong maging handa na salubungin at tanggapin siya sa kanyang ikalawang pagdating?
두 번째 이렇게 오실 때 맞이하고 영접할 수 있는 우리가 되어야 되지 않습니까?
Maraming tao ang nagsasabing, paano ang tao ay magiging Diyos?
많은 사람들은 어떻게 사람이 하나님, 이천 년 전 바리새인들하고 똑같은 일을 하고 십자가에 못 박은 사람들이 했던 말을 똑같이 되풀이하고 있습니다.
Gaya ng ginawa ng mga Fariseo dalawang libong taong nakalilipas, inuulit ang parehong paratang ng mga nagpako sa kanya sa krus.
두 번째 오시겠다고 하는 것은 제가 적은 기록이 아닙니다.
Ang pangako ng kanyang ikalawang pagdating ay hindi isang bagay na isinulat ko.
적어 삽입한 그런 내용이 아닙니다.
Hindi ito nilalaman na isinulat ko at isiningit.
우리 하나님께서 성경과 선지자들을 통해서 일깨워 주신 말씀 아니겠습니까?
Hindi ba't ito ang salita kung saan tayo ginising ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia at ng mga propeta? Hindi ba tinawag ng mga tao ang Diyos na isang erehe?
자, 하나님을 이단이라고 하지 않나.
Hindi ba sila namulot ng mga bato para ihagis sa Diyos, at kumilos ng laban sa Kanya?
하나님께 대해서 돌을 들고 치려고 적대적인 행동을 하지 않나.
Inusig nila ang simbahang tinatag ng Diyos, binabansagan itong erehe.
하나님께서 세우신 그 교회를 이단이라고 이렇게 몰아붙이고 말이죠. 지금도 똑같습니다, 여러분.
Mga kapatid, pareho ito ngayon.
예, 우리 계속해서 요한복음 오 장 삼십구 절의 말씀 봅시다.
Magpatuloy tayo sa John chapter five verse thirty-nine. Chapter five verse thirty-nine.
오 장 삼십구 절입니다.
Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at iyon ang nagpapatotoo, tungkol kanino nagpapatotoo ang mga kasulatan, tungkol sa akin.
너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 누구를 증거한 것이라고요? 육체를 입고 이 땅에 오신 누구를요?
Pinatututuhanan ng mga kasulatan ang tungkol kay Jesus na pumarito sa lupa sa laman.
예수님. 예수님은 근본 하나님의 본체시니까 곧 하나님에 대해서 알고 싶다면 뭘 보라는 것입니까?
Dahil si Jesus ay nasa anyo ng Diyos, ano ang sinabi niya na dapat nating tingnan, kung nais nating malaman ang tungkol sa Diyos?
이 성경을 통해서 하나님을 확인하라고 했습니다.
Sinabi niya sa amin na kumpirmahin ang Diyos sa pamamagitan ng Biblia.
이 성경이 하나님을 증명하고 증거하기 위해서 하나님께서 주신 기록물입니다.
Ang Biblia ay ang record na ibinigay ng Diyos para patunayan at patutuhanan ang tungkol sa Diyos.
거룩하신 하나님의 말씀이신 것이죠.
Ito ay ang banal na salita ng Diyos.